Hi Bes! Isang panibagong araw na naman po ang ating sisimulan dito sa ating Takoyaki serye. At ayun nga po, ina-assemble ko na po agad. May order po kasi pumasok sa atin through online at ito po ay pipick upin ni customer. At ayan nga po, na-pick up na ang order ni customer. At sumunod nga po niyan, meron nga po ulit pumasok na order through delivery nga po ulit ito. At agad ko nga po ito inassemble dahil pagkatapos ko nga po assemble nito, agad din po ito i-deliver ng ating rider. Kita nyo dyan mga bes, no? Nakatuwalya pa talaga ako dyan ulit. At maya-maya nga po ulit, meron nga po nag-walk-in sa atin, naghintay, hindi ko na nga po na-videohan. At sumunod nga po nun ulit, may pumasok sa ating through delivery po ulit. At ayan nga po, niluto ko po agad ang order ni customer. At habang naghihintay po ang ating customer kanina, hindi ko na nga po yun na-videohan mga bes dahil nga po sa sumunod-sunod na po ang order sa akin, may walk-in at may delivery. At inassemble ko na nga po pagkatapos kong lutuin ang, ang order ni customer through online. Ito po ay for delivery. Sumunod nga po nun ulit no mga bes. Ayan na nga po pala si customer dahil sabi niya po, pipick upin niya na nga lang po ang kanyang order. Sumunod nga po ulit na, meron nga po tayong pumasok order ulit mga bes at agad ko nga po itong inassemble. Ito pong customer kong ito ay customer namin sa hospital, regular customer po namin itong umorder na to mga bes, ano. At ayan nga po, nasapos ko na nga pong assemble ulit. Meron nga pong magkasabay ulit na pumasok through online or delivery po ito. At inassemble ko nga po ulit. O diba mga bes, kita nyo, sunod-sunod po talaga yung umorder ngayon. Siguro dahil sa lamig ng panahon, kaya nga po medyo maraming order sa atin ngayon. At thank you Lord, marami pong order. At ayan nga po, yung isang order is pipick upin ni customer. Ayan na nga po sir, o diba? Ang gwapo niya mga bes. Sana all, o diba? At yung isa nga po ay di-deliver ng ating rider. At sa di nga po inaasahan, bali ng customer natin na nag-walk-in ay nag-repeat order. At ayan po sila mga bes. Thank you! Hanggang dito na lang po ang ating Takoyaki serye mga bes. Maraming salamat! Bye-bye!